Yan, yan yung kambing.
Ayan yung kambing ni Anika.
Kambing ni Anika. Ayan.
Kambing ni Anika.
Hala, mukhang manunungay ka pa.
Talagang gutom na gutom na siguro. Ayan, hinihila na ako.
Oh. <laughs> Asan dyan yung mga anak? Yung malaki? Kaninong kambing yun, Nick? Kaninong kambing yun? Ha? Kanino kambing yun? Ha? Sa'yo? Sa'yo?
Hindi, kay Tita Bebe.
Si Bebe. Di ba ikaw nag-aalaga nun? Ha?
Nga, kila, pero kila Tita Bebe.
Pero kay Tita Bebe yon. Ikaw lang nagsusuga. Ha? Ha?
Ano?
Ikaw lang nag-aalaga. Hmm. Anong ginagawa mo sa kambing?
Eh, nagsusuga.
Nagsusuga. Eh, paano nga yun? Mababasag yan. Oh?
<laughs> Hindi.
Hindi ka na kaya niyan, Desiree.
Ayan.
Diyos ko naman.
<laughs> Magaan lang naman ako eh, no?
Look at it.
Kumakain na si Anik ng tinapay.
<clears throat> Oo nga.
Ano ba yan?
Tinapay.
<laughs> Kinukutkot lang yung palaman.
Nick! Nick!
May buhok ko. Tanggalin mo yung buhok.
Nick! Anika, tingin. Sira yung memory card nito. May virus yata.
Ina ng laging saklolo. Di ba yung ina ng laging saklolo, yung may
Patingin nga ako ng muka. Kung kamukha pa ni Daddy.
gumagano.
Dali.
Yung ina ng laging saklolo, yung merong anak na
Uy. Ayan, kakalinis ko lang ng tenga mo. Hindi mo na naman ako naririnig.
Hindi mo na naririnig yan.
Naririnig mo na ako?
yung laging saklolo, yung piring laging saklolo, meron kasama eh parang ada ata eh.
Hello? <laughs> Pakit mo na, pakit.
Yung gano'n na, yung
Baka si Mama Mary yung nakalagay.
Pakit.
Hindi. Yun ang alam ko yung laging saklolo.
Nick.
Ala nga lang.
Uy, bibigyan niya ng upuan si Mami.
Siyang anak na gano'n eh, ano.
Kakantayan ng Bayang Magiliw. Kasi mag-i-school yan dyan eh.
Nakalagay doon sa gitna.
Di, kanta ka nga. Bye.
Mag-school ako dito.
Oo nga. Kanta ka nga muna Bayang Magiliw. Dali. Sige na. Paano ka mag-i-school kung hindi ka marunong kumanta ng Bayang Magiliw? Ah.
Mamaya na doon. Dito.
Sample mo na, sample.
Mamaya na.
<laughs> palaman ng